Ayan, ayan na. Nakapila na sila. Nakapila na kami pasakay ng bus papuntang Imus, Cavite. Ayun sila, nakapila. Ako nakaupo kasi marami akong bitbit. Guys, magandang gabi. Kararating lang namin dito sa bahay sa Imus, Cavite para mag-relax konti, mag-chill konti. Ah, para sa maingay na syudad dito, tahimik na tahimik.
Oh, Mickey, you're so fine, you're so fine, you blow my mind. Hey, Mickey, hey, Mickey. Oh, Mickey, you're so fine, you're so fine, you blow my mind. Hey, Mickey, hey, Mickey. Oh, Mickey, you're so fine, you're so fine, you blow my mind. Hey, Mickey, hey, Mickey. Oh, Mickey, you're so fine, you're so fine, you blow my mind. Hey, Mickey. Hey, Mickey. You've been around all
Good morning, good morning, guys! Alam niyo kung nasan ako. Nandito ako sa Imus. Tamang lakad. March one, March one na. Ito, sinamahan ko ang aking family. Sama si Ate Belen. Walking, walking. Yan. Amen na. Good morning, good morning. Waiting tayo, waiting. Naglalakad sila. Diretso doon. Pagbalik noon, pagod na yon. Ayan, waiting lang tayo dito. Ayan, dala-dala ko yung ano, yung e-trike. Ayan. Ayun. Tamang ano, tamang probinsyang datingan. Yan. Ito sila. Antayin lang natin dito yon. Mga yon. Okay, bye-bye. Okay, okay. Good morning, good morning. It's Sunday. Pupunta kami rito para maglakad-lakad, jogging, exercise. Naiwan ako dito, kaya ako na lang solo mag-exercise. Lumakad na sila.
Yan. Habang nag-aantay ako, exercise muna ako. Yan. Galaw-galaw. Yan. Igalaw mo ang iyong mga paa. Yan. Stretching. Hanip. Mm. Ah, five minutes. Yeah. Okay. Kabila naman. Alright. Uy, ganda ng ano, lamig, ganda ng hangin. Yan, galaw-galaw. Alright. Push up. Bigyan mo ko ng sampu. Isa. Dalawa. Tatlo. Apat. Ayoko na. <laughs> Ah. Ah, okay, okay. Kembot mo. Ikembot. Yan. Para sa balakang naman yan. Oh. Kamay-kamay. Yan. Galaw-galaw. Habang nag-aantay, matagal-tagal pa sila dyan. Hmm, maya-maya pabalik no. Uh, waiting lang tayo. Galaw-galaw lang para pagbalik nila, gora, gora. Alright. Magandang tanghali. Ang init ngayon. Yan.
Doon na nga, oh.
Kaya todo, nakasalamin ako, nakamas ako, naka-jacket ako.
Ayun, oh. May grocery dyan.
Pero wala kaming helmet.
Ha?
Ayun.
Kasi daw nag-jacket kasi.
Secretary Leng, nabibilad na. Nako, iinit na naman ang ulo niyan. Ayaw na ayaw na yung ganyan, mainit.
Doon na sa grocery nga.
Ayan, naghahanap kami ng tindahan na mabibilan ng mga kulang sa panluto. Yan.
Pangit nga doon, doon nga sila bumibili.
You know, mm. Hanip sa forma. Ah, wala namang helmet. <laughs> Yari.
Ayan, oh, doon.
Yan.
Bigat.
Malapit na. Nandiyan na kami.
Ayun, oh, grocery, gago, ayun, oh.
Ang hirap ng tindahan dito. Yan.
Akin na yun, sabi ko dito.
Ayun na. Bumaba na siya at para bumili. Yan. Ang forma mo, puro puti na yung buhok mo. Yan. <laughs> Ha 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 ha. Hmm. Ayan. Po. Ganda ng salamin mo, bro.
Musika ang buhay na aking tinataglay. Ito rin ang dahilan kung bakit ako naglalakbay.
Minsan mang mga ngiti para di halata, damdamin ko'y pinipigil, sa loob umiiyak dahil ikaw at ako ay hindi na. At ang